Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Joey na muling nag-aanyaya sa inyong lahat. Samahan ninyo kong magnilay sa salita ng Diyos. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay hango sa aklat ni San Mateo, Kabanata 24, talata 42 hanggang 51. Bago po yan ay matanong ko kayo, kayo po ba at one point in your life ay naging Boy Scout o Girl Scout? Ano po ang motto ng Boy Scout at Girl Scout? Tama. Laging handa. Laging handa sapagkat habang dinadaanan natin yung maraming pagsasanay at pag-accumulate ng iba't ibang mga skills na magagamit natin sa maraming pagkakataon, survival skills, pati mga practical skills, ay mga napakahalaga. Ako po, nung ako ay nag-aaral pa, simula elementarya hanggang high school, ako po ay Boy Scout din. At talaga namang sinundan ko yung panuntunan na yan na maging laging handa. Daming mga skills na pinagdaanan, pagtatayo ng tent, at yung mga iba't ibang pagtatali ng mga knots. At talaga naman pong umabot ako hanggang doon sa highest award, yung Jose Rizal Award. Pero hindi ako na-exempt sa CAT o sa CMT. Pero anyway, bakit ko kinikwento sa inyo yan? Sapagkat napakahalaga noong mga pagsasanay na dinaanan ko noon. Mga pagsasanay na inaral ko at naisakatuparan ko, napagtagumpayan ko upang makamit ko yung mga badges hanggang sa makumpleto ko silang lahat. At nakatutuwa pong isipin na nagawa ko lahat yon. Kaya lang, ang nakakalungkot, marami sa mga skills na natutunan ko nung ako ay Boy Scout ay hindi ko na ma-execute ngayon. Katulad na lang sa mga knots, ang kaya ko na lang ay mga simpleng overhead, over knot, o kaya yung mga square knot. Pero yung mga iba't ibang klase, yung mga lasso, ay nakalimutan ko na kung paano gawin. Alam nyo kung bakit? Simple lang. Kasi hindi ko na siya pinapractice. Hindi ko na siya sinasanay at hindi ko siya palaging ginagawa. Kung kaya't nakalimutan ko na kung papaano siyang gawin.
Naging laging handa lang ako nung ako'y nagsasanay para makapasa, para makuha yung badges. Pero paglipas ng panahon, lalo na dito sa ating practical na pamumuhay, di ba minsan nag-outing tayo o nag-e-empake tayo at marami tayong mga ginagawa kung saan magagamit ko sana yung mga iba't ibang knots na yon. Pero dahil hindi ko siya na-practice, nakalimutan ko na. Alam ninyo, sa isang banda, maihahalin tulad din natin itong kwento sa Ebanghelyo doon sa aking experience bilang isang Boy Scout. Kasi dito, nagtatanong, pinanggalingan na kwento nito, nagtanong yung mga alagad ni Jesus kung magkakaroon ba ng mga palatandaan o mga signs na malapit na ang paghahari ng Diyos. Subalit ang sagot sa kanila ng Panginoong Jesus, at ito nga ang nasa Ebanghelyo natin, ay walang palatandaan na makikita sila sapagkat ang mahalaga ay maging laging handa. Maging laging handa na ipagpatuloy ang gawain na itinuro ng Diyos upang anumang oras o panahon na siya ay dumating ay matatagpuan niya tayo na ginagawa ang kanyang mga ipinagbilin. Pero meron pang isa kasing kasabihan, di ba, yung when the cat is away, the mouse will play. Marami ho sa atin, medyo ganyan, kasama na po ang inyong lingkod. Na kung minsan, di ba, ay nagiging lax tayo, nagiging pabaya tayo, o hindi natin nagagampanan yung mga bagay na dapat natin gawin dahil iniisip natin, ay, wala pa naman magche-check, wala si boss, wala si master, wala ang Panginoon. At baka hindi pa siya dumating. Dito pinapaalalahanan tayo ng Panginoon. Sapagkat kapag tayo ay nadatnan na hindi handa, ay marahil ay magiging katapusan natin ito at hindi tayo mabibigyan ng pagkakataon na matanggap ang reward na inihanda ng Panginoon para sa atin. So, ganun eh. Dapat tandaan natin siguro ang dalawa o tatlong bagay na makikita natin sa kwentong ito, maging sa aking karanasan bilang Boy Scout. Talagang dapat tayong maging laging handa, katulad ng sinabi ng Panginoong Jesus. At papaano tayo magiging laging handa? Yun ang una.
Isabuhay natin ang lahat ng ating mga natutunan. Yung mga skills na natutunan ng Boy Scout dapat i-practice para magamit natin sa oras na kakailanganin ito. Ganun din ang mga bagay na itinuro sa atin ng Panginoon at ang kanyang panawagan sa atin na ipakalat ang kanyang mabuting balita. Nais ng Diyos na pagpatuloy natin ang gawain ito at mahalin natin ang gawain ito at ikalat natin ang kanyang salita at ang kanyang mga katuruan. At matutuwa siya kapag tayo ay nadatnan niya na ginagawa natin ang nais niya. Paano natin magagawa yon? Kailangan natin yung isang mahalagang bagay, disiplina. Kailangan disiplinahin natin ang ating mga sarili na patuloy tayong matuto habang patuloy nating ginagawa ang ating misyon, patuloy nating ginagawa at ikinakalat ang salita ng Diyos. Tayo ay patuloy na natututo at patuloy tayong nakikisalamuha, nakikipagkapwa-tao at naipapadama at naipapakita natin ang ating tunay na pagkalinga at pagmamahal sa ating kapwa, sa ating pamilya, sa ating mga kaibigan at sa lahat mga taong dadalhin ng Panginoon sa ating buhay. Diba? Alam niyo, isa pang naalala ko nung araw, kapag ka may mga exam, talaga namang pag-iigihan ko, paghahandaan ko, at pagkatapos ng exam, naku, magre-relax na ako. Nandyan na medyo, babarkada na, kasama na din dyan yung mga ibang mga kasiyahan, may konting inom, gano'n. At alam mo, masasanay ako na yun ang gagawin ko. At muli na naman ako magsasanay na naman kapag ka malapit na ulit ang pagsusulit. Again, ito'y pwede nating maihalin tulad sa nais ng Panginoon. Palagay ko, hindi niya tayo pipigilan na mag-celebrate kapag tapos nating makamit ang isang bagay. Like nung Boy Scout ako, kapag nakuha ko yung badge, pag nakuha ko yung award, okay lang na mag-celebrate. Natapos ang exam, magandang naging performance, okay lang na mag-celebrate. Subalit, ang kanyang paalala ay kapag masyado tayong nasanay at natuwa sa pagse-celebrate, hindi ba sinasabi pa sa Ebanghelyong ito na masanay tayo sa pag-inom at bisyo at makalimutan natin kung ano ang mas mahalaga dahil nag-e-enjoy na tayo ng sobra-sobra. Mga kapatid at mga kaibigan, disiplina ay mahalaga sapagkat yan ay bahagi ng itinuturo ng Panginoon.
na kailangan nating madisiplina ang ating sarili na patuloy nating gawin ang lahat ng ating natutunan mula sa Kanya. At ikalawa, bigyan lang natin ng sapat na pagkakataon yung mga ating little victories and celebrations, at pagkatapos noon ay muli tayong sasabak sa tungkulin na inaasahan ng Panginoon na ginagawa natin hanggang sa Kanyang muling pagdating. Ikatlo, nais ng Panginoon na maging handa tayo dahil anumang oras ay maaari tayong i-recall o ipatawag na at sumama na sa Kanya, sa Kanyang kaharian. Pagdating ba ng oras na yon, tayo kaya ay madadatnan niyang handa at handa na ring sumama sa Kanya pabalik sa Kanyang kaharian? O tayo kaya ay matatagpuan niya na sobrang nag-e-enjoy at nagpapakasasa sa kung anumang biyayang tinatamasa natin sa mundong ito at nakalimutan na natin ang ating mga dapat gawin ayon sa habilin ng ating Panginoong Hesus. Napakagandang bagay na pag-isipan. Mga kapatid, mga kaibigan, nawa tayong lahat ay maging laging handa para sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesus. Kung na-bless ka ng maikling pagninilay na ito, muli ay inaanyayahan kitang ipakalat, i-like at i-share ang Landas ng Pag-asa sa Facebook at ikalat sa iba pang social media platforms. Ikwento sa mga kaibigan. Lahat tayo nawa ay mag-isip at magnilay, magsama-sama na ipagpatuloy ang gawaing inihabilin sa atin ni Jesus, at sana matagpuan niyo tayong lahat na laging handa. Muli, ako po si Joey at pagpalain nawa kayo ng ating Amang mapagmahal. God bless you.